So guys, Viv, I'm here, I, I'm Vivian.
Pangalan?
Nandito po ako sa part ng Europe. Good morning po sa lahat or good evening.
Okay. Ilang taon na po, ma'am, si Ma'am Vivian?
Oh,
Hi, Joy.
<laughs> forty-six. I'm forty-six.
Okay. Oh, sex pa talaga ang dulo. Ano? forty-six?
Oo nga. Wala. forty-six pero walang ka-sex. <laughs>
Okay. Single o single mom?
No, I'm single at forty-six. By choice.
By your choice. My God. Iniwasan mo yung luto ng Panginoon.
<laughs>
Oh my goodness. Masaya ka naman sa buhay being single.
Oo, ma Yeah, yeah, masaya ako sa buhay. There are people, I, I don't know, bakit, eto lang nga, pag single ka or parang, para kasing pag nilagpasan, yung mentality kasi sa atin na in the, in the Philippines, pag lumagpas ka na sa age ng twenty na hindi ka nag-asawa, ang mentality nila is yung bang matrona ka na, you're something na, bakit, no, I, no, hindi yung mentality, yung mentality nila, bakit hindi ka nag-aasawa, there's something wrong.
Bakit? Matrona ka na ba? Hi, Melchi. Huwag ka naman ibago sa mga tao sa Pilipinas.
Which there,
Ganyan talaga sila.
<laughs> yeah, oo.
Lahat tayo.
So, oo, by choice, by choice talaga. By choice. Kasi mostly, syempre, oo.
Okay. For now, oh, break. Break muna. For now, ano bang uh, maitutulong ko sa'yo?
Um, ay, yung, ang forte mo ba is yung for advising?
Ikaw bahala. Ano bang gusto mo? Ano bang pwedeng maitulong? Problema ka?
Um,
Basta, basta wag lang pera, ah. Kung pera ang pinag-uusapan, ikaw magbigay sa akin, hindi ako magbigay sa'yo.
<laughs>
<laughs> Ha?
Oo nga. Wait, li- wait, mag-ano ako, mag-member ako sa iyo. So, every time na meron kang live,
Hi, Joy.
yan.
Bakit? Ano bang, ano bang mai-share mo sa amin ngayong hapon?
So, ah, hindi ko kasi, kapapasok ko lang. So, ngayon ko lang na ano yung, yung, yung live mo. So, hindi ko alam kung ano yung mga topic ninyo. Pero kanina,
Actually, this program is for all single, single mom. Uh, this is a wanted sweetheart, no? For those people na single na naghahanap ng kapartner, kausap, makakasama sa buhay. And sometimes, there is a pe- per- person na umaakyat dito, naghihingi ng advice with regards to love, personal problem, o di kaya may mga katanungan sila na gusto nilang i-share sa amin, baka kaya naming sagutin dito sa live ko. Ganun.
ah, okay. So, wala naman akong particular na i-share. Mer- pero yung kanina, nag, ah, may nagtanong kasi kanina na nakita ko, ang tanong niya sa'yo, what are you going to choose, love or time?
Time, syempre.
So, siguro, Ta ano, ah, ang oo, sa ah, siguro ang mai-share ko lang i- dun sa nagtanong kanina, although nasagot ko naman siya, na it's better to have time kasi there is no busy people sa taong nagmamahal. Kasi gaano ka man ka busy, you still have time. Kung wala kang time para dun sa taong mo mahal, hindi ka mahal.
Hindi nga eh, kahit hindi mo nga mahal yung tao kung may oras ka sa kanya, 'di ba?
Mm.
Kapag uh, sabihin mong hindi pa kayo officially on, no?
Oo.
Kapag binibigyan mo ng oras at panahon yung isang tao, ibig sabihin, mahalaga sa'yo yung tao na yon. Doon magsisimula yung love.
True. Totoo.
Pag mahalaga yung isang tao sa'yo, bibigyan mo ng oras, panahon, effort, doon na madidevelop yung tinatawag na love. 'Di ba?
Oo, doon.
So what is love kung wala kang oras?
Oo. True.
'Di ba?
Tsaka yung yung foundation ng friendship.
Bakit naghihiwalay yung mga magkarelasyon, most especially sa mga O F W? The reason is, walang oras. Busy. 'Di ba?
Mm. Mm. Oo, totoo yan.
So, hindi reason na magiging busy ka para lang uh, makamusta at makausap mo yung taong mahalaga sa'yo. 'Di ba?
Oo.
Wala ka ng oras sa kanya dahil meron ka ng pinagkakaabalahang iba.
Mm. Oo, totoo yan.
'Di ba?
Hindi, sabi ko nga sa'yo, hindi totoo na busy ang isang tao kasi pag mahalaga ka, may oras sa'yo. Ganun. Yun lang, yung share.
Siguro kung sabihin niya na depende kasi, depende, depende sa nature ng isang tao, depende sa trabaho, environment ng isang tao, ang pagka-busy niya, no? Pero kung sabihin niya na bawal yung stricto yung parents niya, no.
Oo.
Nasa legal age ka na eh, 'di ba? Lalong-lalo na lalaki ka. 'Di ba?
Oo. True. Pag lalaki, dapat may paninindigan. Di ba? The same, the, the same thing.
Oh, hindi pwedeng yung ano lang kapag magkaharap saka na lang tindigan.
Oo. I think ano, equally, equally, equally siya. Kailangan yung babae din panindigan din yung lalaki na yon kasi paano pa yung pa- ipaglalaban ka ng lalaki kung hindi ka rin naman paninindigan ng babae to stay with you. So kailangan talaga you have to hold yourself both pag ipinaglaban niyo yung pagmamahal niyo. Kasi pag isa lang, hindi siya equal. 'Di ba?
Kasi kung napapansin mo pag nagsasalita yung babae kanina, mahalata mo naman the way siya magsalita, di ba? Two months pa lang siya, oh.
Mm.
Ang epekto sa kanya, grabe. So, tinitira siya emotionally, di ba? Yung banat sa kanya, ano eh, emosyon.
Oo.
Two months pa lang sila.
Oo, psychologically,
Di ba? Sana sa mga panahon na yon, lalo-lalo sa mga L D R, no? Sabi ko nga, wag na wag agad kayo magtiwala sa lalaki. Although lalaki ako, ah. So, kumbaga kauri ko sila, no?
oo.
Lalong-lalo na sa pagbi-video call.
May, ah, mga bagay na mga ginagawa yung, ah, magpartner na dapat ay sa magpartner lang, no? Lalong-lalo online. So, kapag hindi ka pa si-, ah, sigurado o wala kang kasiguraduhan sa tao na yon, wag. Kasi pwedeng gamitin yon na para mapahamak ka. 'Di ba?
Oo, true. Totoo yan. At saka,
Din, yun din ang mag, d-, yun din yung daan para bumagsak ka. Yun din ang daan para gumuho yung mundo mo, mawala ka ng pag-asa, hanggang sa maging low moral ka. 'Di ba?
mm.
So,
Tapos parang meron siyang binabanggit na parang may mga red flags na siyang nararamdaman. So, guys, pag meron kayong red flags na nararamdaman, bilang babae, meron tayong tinatawag na woman instinct. So, pag may red flag na kayong nararamdaman, question yourself.
ako parang gusto mo naman sila gumaya lahat sa'yo, yo.
<laughs> Hindi. Hindi naman ako eh.
Parang gusto mo sabihin, guys, gayahin niyo ako, single by my choice.
Oo, single by choice. Kasi happy ako. Happy ako na ano, ganito. Kasi may may mga ano tayo eh, may, may difference kasi tayong mga pananaw sa buhay. Ganun.
Okay, so, let me ask you, ah, never ka bang nagkaroon ng boyfriend?
No, actually, I'll be honest with you all. Uh, I've been into, into a relationship na kinasal ako pero I was divorced now and ongoing yung annulment ko. So it's not hard.
So, wala, wala, wala kang baby, wala kang baby.
It's not easy. Wala, wala, wala.
So, merong physical interaction na nangyari sa inyo?
Mm. Of course, kasi nga naging asawa ka ko siya, di ba? Yun.
Ah, okay. Akala ko, single ka talaga since birth. So, meron ka palang karanasan. And after that, after that siguro, di ba, hindi mo nagustuhan or naging kasuklam-suklam sa'yo yung pangyayari, kaya hindi ka na uulit pa.
Oo. Mm.
Ganon.
Hindi naman kasi ano lang, sabi ko nga by choice, pero kung darating yung time na meron akong ma-meet na may connection, bakit hindi? As of now kasi wala. Um, hindi ako forty-six.
So, ilang taon ka na ngayon? Ilang taon ka na ngayon? twenty-six?
forty-six.
Ay, Diyos ko, Inday. Baka naman pag nag-asawa ka, forty-seven, kaya pa ba yun?
<laughs> Oo naman. There's no there's no age sa pagmamahal kahit matanda na. Some of them are just looking for uh kasi yung sinasabi mo is may yung dahil bata pa kayo eh, 'di ba? Ang nasa ano niyo kasi ngayon is
Makabata ka sa akin na. Wagwagin kaya kita.
ha?
Wala, wala, wala.
Ano, ma- ba, kasi bata pa kayo, ang nasa isip niyo
Nakamute ka, Day. Sino nag-mute sa sarili mo?
Sino nag-mute sa'yo?
Yung may tumatawag sa akin. Tapos, yung, um, yun nga kasi nga, nasa generation kayo na bata pa, ang nasa isip nyo is yung building a family, building a relationship. Ako kasi, I have grown on that age. 'Di ba? Ang nasa ano ko na lang ngayon, like for example, at my age, nakapagtapos na ako ng mga pamangkin ko, that is happiness with me. 'Di ba?
Yes.
May, may mga may mga ka- may mga different distinction tayo ng happiness sa isa't isa. Mm.
Okay. So, congratulations kung ganun.
Yun.
Eh, hindi naman pala masaklap ang nangyari. At least ay nakatikim ka ng luto ng Panginoon. Di ba?
Oo nga. <laughs> Oo. Pero yun nga, hindi ko naman sinasabi na everyone is to follow my step. No, kasi may kanya-kanya t- nga tayo na happiness sa buhay. So just go on with yourself. Sa mga, advice ko lang sa mga girls, wa- sa L D R, it's too difficult to trust unless you both, uh, you, uh, you are both in the same track. Ganon. Na meron kayong mga uh, consistency sa isa't isa. Pero yung sinasabi niya na two years na, ay two months pa lang sila and there's no time, that's a red flag. So question your mind, question yourself pag ganun. 'Di ba?
Okay. So, maraming salamat sa iyong ah, magandang ah, sentimento at ah,
Thank you. Ho- Hopefully nakapag-share ako at nakapag-enlighten
mensahe, Vivian. Ay, no? Naway pagpalain ka ng Panginoon at ah, mabigyan ka ulit ng pagkakataon para makatikim ng luto ng Panginoon.
Mm-mm. <laughs> Hopefully soon. <laughs> Pray, pray, pray lang.
Ay, so, sige, maraming salamat.
Bye, thank you. Thank you, two point.
Bye-bye.